And of course, hello again. Naa na ta sa part three sa ato ang laag diri sa Manila Ocean Park. Okay? So, ang unang-una nga bungad sa imuha kani ilang lobby. So, pagsulod nimo dira, dako dako pud nila ang lobby, na pud sila mga ano, ready na ilang Christmas decorations. Ready na for Christmas season. Okay, mo mao ni ako ang tiil <laughs> porma sa atong pangtiilan pagsulod sa Ocean Park. Daghan og mga people nga naa diri, bisag kinsa lang, naa poy mga foreigners. Okay, ang una natong sudlon kay kani nga part. Dili lang diay mga fishes ang naa diri, naa pod sila mga kanang, naa pod sila other animals nga ilahang gi-incorporate dinhi sa ilahang Ocean Park. So kani mao ni mga arwana, makita ni siya sa mga kanang uh, dili salty na mga waters. So mga nagko ni sila. Mm. Managko ni sila nga mga isda sama sa imong gugma mo dako. Hay! O kani akong pinaka-favorite nga part. Mm, basta lagi na yung mga greenery kanang murag mga lasang-lasang ana akong mga bet. Another, diri na punta sa sulod. Mm, mao ni ang mga isda, ingon sila mga unsa ni? Mga salt uh, fishes na mga kaning isda. Dagko sila og mga tank diri, of course, kay for viewing man ni. Oh, mo ni ako mga kauban gihapon as usual akong mga igagaw. So ganahan kay ko sa pormada sa entrance. It is because lagi murag lasang. Ambot unsay pangalan na ning isda ani nga magsigilag tindog-tindog, pero naa pod ay dagko nga version ana dito sa mga oceans. So cute pud kay ang ilahang mga other fishes diri. Gi-preserve yun ni nila before no naag adto naman ko diri. Uh, ano man itong bag-o pag yun siya na open. Nice kaayo siya. Tapos karon mo gyapon ang ilang itsura, pero naa yung mga changes, little changes nga pag-abot sa panahon na lahi na. Tapos makita gyud nimo nga murag semi ano na siya. Kanang karaan na siguro ila pa ning i-improve. Okay, napay mga pasayan diri. Mm. Daghan og mga species diri sa ilahang Ocean Park. Kung naay mga children, mga little children, naay mga anak, mas better nga dad-on diri sila kay para ma-introduce sila sa mga bisan unsang klaseng matang o species sa underwater. O, nga naa diri sa mga tank nga naka-preserve. Okay? Mm. So enjoy ang mga tao nga naa dinhi. It's because klase-klase man ang mga species nga ilang makita. Na mga clownfish, na mga crabs, na mga shrimps, iba't ibang klase ng shrimps, striped shrimps, o napoy kanang mga kanang mga rare gud nga mga klase nga mga species nga diri ra nimo makitaan kay kung wa man kay chance nga moadto sa lawod, di gyud na nimo makitaan og di ka mag um, mag underwater adventure sa ocean, di gyud na nimo makitaan. So sa six hundred eighty Hmm, char lang, nice na ang imuhang ma-experience. Daghan na kag makita ng mga klase-klaseng isda. Hello, hello naman sa mukha natin dyan kasama ang mga isda, mga pating, mga <laughs> oh, di ba? Mas malaki itong tank na ito na nandito. So kani mao ni siya akong pinaka kanang murag na dugayan ko diri nga part kay very big kaayo ni siya, murag ano ni guro siguro ning isda ni kanang kauban sa family sa mga lapu-lapu, because lapu-lapu can grow bigger as far as five feet daw kuno. Mm. O, mao ni iyang mga kauban sa iyang tank because dagko siya, naa pod siya kauban nga mga baby sharks. O, di ba? Ganahan kaayo ko atong white shark nga naa dinhi, kaso kanang kuan kaayo siya, kanang di siya magpa-film sa ako, ah. Ambot ani niya nganong labi-labi jud niya nga di siya magpa-film sa ako. Akong ganahan kay kanang mga ano lang, kaning mga isda nga kanang wa naglihok. <laughs> Mao ni siya ang outer part sa Manila Ocean Park. So, overlooking ang Manila, ang ni? Manila Bay. Oh, mao ni siya ang apil ni siya sa Manila Sea, <laughs> charot, Manila Bay. Oh, kita na siya dinha. Nya hangin kayo, refreshing kayo ang mga panghitabo og ang lugar, oh, very kuan, nostalgic. Charot, kung gusto ka mag ng emote-emote, pwede kayo dira. Of course, kauban gyapon nako akong mga pinsan. Uh, almost, ano naman gud ni siya, almost six p m. Yeah, six p m mag-close na ang Manila Ocean Park. So, maklaro-klaro na gyud ang kanang kuan. Sunset, o di ba? Dili lang man daw ang sunrise ang very nice. Sunset po, di ba? In every closure, there is a beginning. Charot! Oh, going back sa atong video, mao ni siya ang scenery diri sa gawas. So after sa katong kuan, katong lakaw-lakaw dito sa gawas, agpa hangin-hangin sa Manila Bay. Ning balik mi diri sa sulod kay another door siya for the Antarctic part naman. So naa sila ano diri kaning mga penguin, mga alive, mga live penguins ni sila. Imagine na sila yung mga penguins diri and very bugnaw ang place. So another door na pod ang very very beautiful nga mga jellyfish. Isa rin ni siya ka variety. Variety ba na? Species di ay. <laughs> Hi! Variety. Sige, murag food lang. Murag saging variety. Okay, kanina lingaw ko diri kay it's very ano, kanang tawag ani kanang very calm ang place. Very nice, very cute ang mga jellyfish. Ganahan ko kay kanang Lami siya sa mata, anya very calming ang iyang effect sa sulod. And mga jellyfish lang yun ni siya after atong atong giadtuhan nga uh, penguins kanina pud siya nga door. So nalingaw sad pud ko dinhi. It's because very colorful, very light sa mata, and kanang very lagi calming ang mga jellyfish. Katong time nga nag-anhi ko dinhi, wala ko kaadto diri nga part. Dito lang ko sa mga isda-isda. So kani very new to me. Mm, di ba? So naa pod sila part aning mga others uh, other animals. So na sila mga lizards, na sila mga bitin, sama niya bitin. Nag-iisa lang po ning bitina dinhi, no, yellow, nice kayo. So after dito sa Manila Ocean Park kay alas sais naman, gabi naman nanirado na. So tabukon lang man, doon lang man ang Manila Manila Plaza or also known as the Luneta Park. So tara, let's go adto tag Luneta Park. Ani siya ang last nga kanang giadtuan namo sa unang adlaw namo sa Manila sa October six sa gabi. So tara, sulod ta. Unang-una jud nimong makita katong taas kaya nga flagpole. Taas kay ito siya, super taas. So ang atbang ana niya mo na ni siya si Rizal o Rizal Park, di ba? O mo na siyang taas kaayo nga flag sa Pilipinas atbang sa Luneta Park or sa Luneta Park mismo. So na-enjoy kay kog tan-aw ani kay first time na ko kita og flag pole nga perting taas og perting dako ang flag. O di ba? So nanghangad ang all, nag-video-video ang all. So after ana, diretso mi diri sa may fountain. Okay, daghan kay mga tao nga nagabasuroy diri, nagasuroy kay naa siya mga kanang fountain display, charot, <laughs> fountain display. <laughs> Ay nako, daghan kaayo og mga tao around this place. It is because kanang very ano pud siya, calming ang place and ma-enjoy ka kay ma-enjoy mo ka sa kanang mga klase-klase nga fountains. Oh. Nagdugay-dugay pud mi siguro diri lingkod mga pila pud ka minutes kay nalingaw lagi pud mi no. Unya sige na pud mi chika-chika kay first time lagi. Of course, daghan pud og mga people diri, mga families nga nagalingkod lang sa kanang Carabao grass, naga-picnic og nagadala pud og mga picnic sets, mga foods and everything. So lingaw jud siya nga place. So naglakaw-lakaw na mi, nangita na mi kananan kay mo na ni ang last stop na mo for tonight's video <laughs> kay next day na pod ang among laag to Rizal. So diri lang sa kutob ang akong part three sa video and abangan ang part four, mga tutag Rizal, mga tuta dito magtanaw ta og mga windmills, buyers.